Hello guys, good afternoon. Kumusta po kayo? Panibagong araw at buhay na naman. Kaya for today's video po natin ay nandito na naman tayo sa ating ibunan dahil wala na po yung ulan pero medyo pumapatak-patak pa ng konti. Pero hindi na po kagaya ng dati. So ngayon guys, so nandito po ulit tayo sa ating ibunan para makipagkwentuhan lang ulit sa inyo at gusto ko lang i-share sa inyo yung isang parisan natin na napakaselan sa pairing. So ang ginawa natin, lumapit tayo sa isang kaibigan na si BBT. Ayan, kumuha tayo ng isang ano sa kanya, isang ibon. Liligawan <laughs> natin siya para makakuha natin yung isang ibon na yon. At pinares nga natin dito sa isang ano natin, sa isang ibon natin na napakapihikan sa pares. So actually yung ibon na to ay isang Aqua B1 split dan fallow. Ginagawa ko sana, ipapares ko sa mga Par Blue Opa Postdan natin na nandito. Kaso ang mahirap, ayaw niyang parisin. So ngayon, ginawa natin, yun nga, pinuntahan natin si paring BBT. Ayan, shout out sa'yo paring BBT at maraming salamat sa pyesa na binigay mo sa atin para pares dito sa Aqua B1 split dan fallow natin. Pero bago ko ipakita sa inyo guys, gusto ko lang i-flex sa inyo itong aviary natin. Kahapon ay nakapaglinis nga tayo. Makikita nyo medyo malinis ang flooring. Pero sinasabi ko sa inyo guys, ay pansamantala lang po yan dahil napakakulit at napakakalat ng mga ibon natin. Pero okay lang, napakasaya at napakasarap nilang tingnan. Lalong-lalo na pag medyo malinis yung aviary natin. Pero dito sa mga poop tray natin ay hindi pa tayo nakapaglinis kasi ano ko dito, weekly. Every weekend doon ako naglilinis ng mga poop tray natin. So inuna muna natin yung flooring dahil nung isang araw nga ay diretso yung ulan dito. Pag pumapasok tayo, basa yung ano natin, yung tsinelas, yung paa natin. So hindi talaga natin maiiwasan magkaroon ng putik dito at yung mga poop nila at yung mga seeds nila na natapon dito sa flooring. So ngayon guys, so makikita nyo medyo malinis na po yung area natin at napakagandang tingnan ng mga ibon natin. Anyway guys, no, ito po pala yung update sa mga paanak natin na malapit na bumaba. So gusto ko lang i-play ulit sa inyo. Ayan oh. Medyo malalakas na kaya talaga, nagtatampisaw na dito sa may ano, sa may nest box nila. Kukuha ulit tayo ng isa. Papakita ko sa inyo. Kasi nung isang araw na pinakita ko sa inyo ito guys, talagang medyo madilim na po kasi noon. Kaya hindi nyo masyado ma-appreciate yung ano, yung kulay nila. Pero ngayon medyo maliwanag pa yung araw. Ayan. So ito guys, oh, napakaganda ng ano, ng mga paanak natin na Par Blue Opaline B1 B2 kung tawagin nila guys, kasi ang parents nito ay B1 B2. Galing sa ano, back to back Par Blue yung parents nila or yung lolo, lola ng mga to. Kaya guys yung offspring, oh. Talagang 100% Pag B1, B2 yung paresan mo, 100% ang ilalabas niya na offspring ay Parblue Opaline. Depende na lang po yan sa ano, dugo ng ibon nyo na ipapares. So itong mga to is mga actually mga post PF itong mga to dahil split back to back split PF yung parents nila, pero hindi sila naglabas ng ano, ng offspring, walang Opa PF sa mga parents nila. Pangatlong clutch na nito, wala pang Opa PF na ano, hindi pa kumarga yung genes ng pale fallow sa mga parents nila. Pero ganun pa man guys, so kung makikita nyo talagang napaka solid ng kulay. Wala kang makikitang mantsa sa ano, sa mukha ng ibon na to. Maging yung mga ibang kapatid niya, guys, makikita nyo, merong bayo, ayun oh. Napakalinis ng itsura nila. Ayan. So siguro palalakasin lang natin ng onti ito at pwede nang ilagay sa nursery cage niyan. At nagpalit na rin pala ako ulit ng ano kahapon ng eto nesting material nila para fresh naman kasi malapit na ulit mangitlog yung ano, yung parents nila. At yung update nga pala guys, no, dito kung maalala nyo yung isang vlog natin na namatayan tayo ng isang Parblue Opacock, tapos meron silang inakay or inaalagaan na ano, na inakay na Grey Wing Split Dun Fallow tsaka ano, tawag dito Green Opa Split Dun Fallow. So ngayon dahil nga namatay nga yung pares niya at hindi ko maiwasan maglala, ang ginawa po natin ay linipat natin sa ibang foster yung ano, yung mga dalawang inakay na yon. Ngayon papakita ko sa inyo guys kung anong status nila. Bale dito guys sa cage number 12, linipat ko yung dalawang inakay na ano, na Grey Wing Split Dun Fallow. Ayan sila guys, oh. Dahil yung ano natin dito, yung pang foster nila is dalawang pares pa. At dito naman kasi sa baba, yun nga namatay po yung ano, Parblue Opacock natin. Pero yung mga inakay na ano natin na to, yung original na anak nila is nandito, linipat ko yung dalawang ano dito. Yeah, yung Blue Opa, nandito sila ngayon. So ang ginawa natin, pinagpalit po natin sila dahil tulad po ng sabi ko ay marami po tayong paglilipatan na ano, na mga breeder na pwedeng mag-alaga sa mga painakay natin na to. Pero ginawa na lang natin dito na lang sa may taas dahil halos hindi naman magkakalayo yung ano, yung mga laki ng mga sisiw nila. So ngayon, so far, inalagaan naman nila, na test natin at na prove natin itong mga breeder natin na to ay magaling silang mag-alaga ng mga inakay kahit papalit-palit yung ano, yung mga inakay nila. Hindi sila nangingilala. Yung ibang breeder kasi pag pinalitan mo yung itlog or yung mga inakay, ang gagawin nila is tatabunan yung mga itlog or papatayin yung mga sisiw at hindi na pakakainin. So yun nga, buti na lang po ay medyo magaling yung mga breeder natin. Actually, first time natin ginawa sa kanila ito na pagpalitin yung mga inakay nila. At yun nga, pinakain at sinubuan naman nila. Ngayon ay medyo malalakas na sila. So papakita ko sa inyo guys, itong Green Opa, split dan fallow, split violet. Sayang naman kasi guys, oh, makikita nyo napakalinis din ng ano, at kung makikita nyo yung size, talagang napakalaki ng size niya kasi yung mga breeder natin ay malalaki rin yung size nila. So ayan oh. Talagang nanghihinayang ako at nag-alala ako kaya talagang finorce ko na lang sila na ilipat dito. Pero nung time na linipat ko sila guys, no, gabi ko silang linipat, tapos pinatay ko yung ilaw para kahit papaano hindi nila masyadong mamukaan yung mga ililipat natin na inakay. Tapos yun nga, yung seeds, talagang binabad ko muna sa seeds ng mga to para naman hindi lumipat yung ano, yung amoy ng kamay natin kung ano man po yung hinawakan natin. So ito na guys, so siguro mga isang linggo na lang to, pwede nang iwalay ito. Pero kung makikita nyo yung size niya guys, talagang manghihinayang ka at yung ano, yung karga ng ibon na to. So anyway, inulit ko po, yung karga ng ibon na to is green opaline, split dan fallow, split violet. Meron siyang kapatid na ano. Actually, tatlo nga to guys, no, doon siyang vlog natin. Kaso, hindi po nakasurvive yung isang ano, isang kapatid nila. At ito naman yung ano, yung visual gray wing. Ayan, so medyo malaki na rin sila. Ngayon ay hindi na tayo nag-aalala dahil dito sa cage number 12 na to ay nakita natin na safe na sila. Wag lang silang ano, madaga ba or bumaba ng wala sa oras kasi merong mga inakay talaga na nakakaakyat sa butas at bababa sila sa wala sa oras. Kaya pag hindi mo napansin, yun ang ano, yun ang nagiging sanhi ng pagkamatay nila. Pero sa nakikita natin ngayon guys ay safe na yung mga ano natin, mga inakay natin na ano, na gray wing at saka green opaline, split dan fallow, maging yung mga ibang inakay natin. Kasi ito, yung inakay nila, tinignan ko rin at minonitor ko rin kahit mga opaline lang to guys ay sinisilip-silip ko rin sila kung kailangan ba nilang ano, kailangan rin nating ilipat sa ibang pang poster. Pero sa nakikita ko, kaninang umaga, pinakain naman na yung ano, pinakain at sinubuan naman nila. Buhay na rin tong mga to, nakikita ko. Eh no, napakalinis din ng mga ano, mga normal opaline natin. Actually, post PF din to. Yung ID niya. Ayan, meron siyang ano. Ano lang to? Tawag dito, yung pag sinusubuan. Pero mawawala rin to. Napakaganda ng mga painakay natin. No? Napakalaki ng size nila. Bale, ito guys, yung isang pares or yung isang ibon na pinares sana natin dun sa aqua natin na split dan fallow, isang par blue opa, post dan fallow. Pero meron itong ano, meron itong kapatid na visual dan fallow, same clutch, dalawa sila. Kaya malaking chance sana natin dito na maglalabas din sila ng offspring na dan fallow, B1 at B2. Yun nga, inayawan niya, kaya napunta itong ano na to, itong par blue opa, post dan fallow natin, dito sa may blue gray wing split dan fallow natin. Pero dito guys ay malaki din ang chance natin dito dahil meron nga kapatid na ano dito na Visual dan fallow, itong possible dan fallow natin na binangga natin dito sa may gray wing natin. So yung goal natin dun sa may aqua natin ay parang hindi nasunod dahil par blue na nga yung pinaris natin, kasi ang goal po natin ay sana makapagpalabas tayo ng aqua B1 at B2 na opaline dan fallow. Pero yun nga, ayaw niya. Kaya dito napunta yung par blue opaline post dan fallow natin dito sa may blue gray wing split dan fallow cock natin. Ayan. So kung makikita nyo guys, inaayos na rin yung nesting material nila. Very soon ay magbe-breed na rin ng mga yan dahil matured ng parehong mga yan. Siguro nasa 7 to 8 months na mga yan, nag-molt na sila. At ito naman guys, yung isa rin pinares ko dun sa aqua natin na Badilla line to. Par blue din to, turquoise par blue opaline, possible dan fallow din na hen. Actually proven to, pero sa kasamaang palad ay ayaw niya rin parisin ang aqua natin. Kaya napunta itong par blue opaline dan fallow natin or yung post dan fallow natin dito rin sa may gray wing natin, green gray wing split dan fallow, possible opa natin. Ayan, kung makikita nyo guys, sila yung nagkasundo. Yung plano natin dun sa aqua natin ay hindi nasunod. Ayan, so pinuntahan nga natin yung isang kaibigan natin na si Paring BBT. Ayan, shoutout sa'yo Paring BBT. Lumapit ako sa kanya guys para mag-delay siya ng pyesa babagay dito sa may aqua natin. So ito papakita ko sa inyo guys. At ito na nga guys, yung Aqua B1 split dan fallow natin na napakaselan sa pairing. Ayan, so kung makikita nyo, yung kasama niya ngayon is Bio Opa split dan fallow na siya. Yun ang pagkakaiba dun sa dalawang par blue Opa na possible dan fallow lang. Pero itong Bio Opa split dan fallow na po yan. And at the same time, magkasing edad sila. So far, nung isang araw guys, kung makikita nyo dun sa Facebook page natin, ay talagang minomonitor po natin sila. Baka kasi mag-away or magkatayan silang dalawa dahil medyo matured na nga po sila. Ayun nga, sa awa ng Diyos ay nagkasundo naman po sila. At eto nga yung pinares natin sa kanila. Pero ang project lang natin dito ay B1 Aqua Dan Fallow. Hindi tayo maglalabas ng ano dito, ng Blue 2 dahil yung pares po ng Aqua natin ay Blue Series nga lang po. Pero sana maglabas din po ng offspring. Malaking chance to guys kasi yung parisan po natin is back to back split dan fallow na po tong mga to. So yun lang guys, no? Maraming maraming salamat po sa pakikipagkwentuhan sa akin kahit ilang minuto lang. Sana po ay muli kayong nag-enjoy sa mga alaga nating ibon. Once again, maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa ating channel. Kahit medyo madalang lang po tayong magkita ay talagang na-appreciate ko yung suporta nyo sa ating channel. Ayan. At para naman po sa mga viewers natin dyan na baguhan po pa lang sa ating channel, ako po ay patuloy na humihingi ng suporta sa inyo. Please subscribe guys and click the bell button para updated po sila lagi sa mga susunod nating video. Goodbye!